Nagkaroon ng gentleman's agreement, nag-usap, harap-harapan, gentleman. Ibig sabihin, wala nang papel-papel. Tayo na lang mag-usap. Hindi na kailangan ng papeles. Bayag sa bayag. Ganon. Nagkaroon sila ng gentleman's agreement na hindi natin papakialaman ang B R P Sierra Madre.
Sagutin na natin itong gulantang na gulantang ang mga vlogger ni B B M na agreement sa panahon ni Duterte at panahon ng China na sinasabi ng ibang mga vlogger, katulad dito kay Attorney Claire, na secret daw, patago, palihim na agreement.
Paano nabisto? Kahapon, binasa natin to. Itong article na to sa Manila Times. P H ignored China's proposals on Sea Row. March eleven, twenty twenty-four. Okay. Binasa natin to kahapon. Pero hindi tayo umabot doon sa parte na yon. Kasi tumigil lang tayo dito doon sa sinabi ng Chinese official hanggang dito. Yan. Ganyan lang tayo tumigil. Tapos sasagot na ng D F A. Yan. Eh kung binasa pa pala natin hanggang sa pinakailalim, eh meron palang ano doon, may, may something na nilaglag ah, itong anonymous Chinese official.
Ayun, sumabog, 'di ba? Yung sound effect sumabog. So nabisto, nilaglag ng Chinese official ang naging agreement ng Pilipinas sa China noong panahon ni Duterte. So ano nga ba yung sinasabing agreement na yon? So ang article na binabasa ni Coach Jared ay itong P H ignored China's proposal on Sea Row sa The Manila Times noong March eleven, twenty twenty-four. So sabi ni Coach Jared, di ba kanina, gentleman's agreement, wala nang papel-papel. Pero dito sa article na mismo binabasa niya, sinasabi na in one of the concept papers. Ewan ko sa inyo kung anong pagkakaintindi nyo dyan ha, walang papel-papel dito, sabi ni Coach. Sinasabi daw dito na nag-agree daw ang China na ang Pilipinas ay magsesend lamang, magpapadala lamang ng isang vessel sa Ayungin Shoal para mag-conduct ng rotation and resupply mission para doon sa mga tao natin sa B R P Sierra Madre. Ang kapalit daw nito na ang Pilipinas ay nagkukumit na hindi tayo magdadala ng large-scale building materials para ma-reinforce yung Sierra Madre. Ayun na, ang linaw-linaw dito sa sinasabi ni Coach Jared na uh, gentleman's agreement na walang papel-papel, pero ayon doon sa article na binasa mismo niya, ayon daw sa concept paper.
Eh nakalagay doon na ang agreement ng Pilipinas at ng China ay hindi gagambalain yung ating resupply mission dyan sa B R P Sierra Madre as long as isa lang ang vessel na gagamitin natin at hindi tayo magpapadala, hindi tayo magdadala ng large scale uh, construction material. Gimbal na gimbal si Coach Jared, gimbal na gimbal ang mga B B M vloggers, si Attorney Claire, gimbal na gimbal. Hindi nila alam to. Very secret to. As in, walang nakakaalam. First time in the history ng Pilipinas na nagkaroon ng ganitong agreement. Kaya pagtatraidor to. Never tong nangyari. Sa article na to na May twenty-nine, twenty thirteen. So twenty thirteen, hindi panahon ni Duterte, before time ni Duterte, ina-assure daw natin ang China na wala tayong plano na gumawa ng infrastructure sa Ayungin Shoal. Okay? At nangangako tayo na hindi tayo magva-violate sa agreement. Ayan, may agreement din pala sa panahon ni PNoy. Akala ko ba pasabog to? Bago to. 'Di ba? Ngayon nyo lang nalaman na hindi tayo magbibuild ng bagong structures. Actually, nagsasabi tayo na ang dinadala lang natin ay provisions, supply katulad ng water at pagkain, at doon yung personnel kasi magro-rotation kung sakasakali. Ito ay hindi sikreto. Actually, may iba pang mga articles katulad nito eleven years ago. I doubt that's Duterte time. China raises concerns over P H's reported development plans on Ayungin Shoal ng Inquirer dot net. Ganun din, hindi tayo magba-violate sa agreement. At pagkain, tubig, at yung mga taong dadalhin lang natin for the rotation ng mga personnel natin doon, ang laman ng ating ships. So kung twenty thirteen pa pala may mga ganitong article, paano naging pasabog at paano naging sikreto ito? If even the previous administration ay aware, 'di ba? At ginagawa itong agreement na to, paano nangyari na noong si Duterte na ay pagtatraidor na ito sa bansa? Pagbebenta at pagreregalo? Yun nga eh, kalokohan yung pagbebenta at pagreregalo. Bakit? Sino bang nandun ngayon? Nabenta na ba? Halatang halata ang ginagawang propaganda para siraan ang mga Duterte sa Pilipino.